<laughs> Good morning, good morning, tinanghali. Ayan, naabutan na kami ng araw. Pero anong oras na? Alas sais?
Ano sa cellphone?
Agay. Lakad po tayo. Ayun si Daddy naiwan. So, malayo-layo ang ating lalakarin.
Ang na, ano? Uy, peanut, mani.
Tagal-tagal. Ayan, ang daing mani.
Ano mo, itsura ng mani.
Tsaka talong. Diba? Yan po ang mga tanim na mani. Mani po. Mani, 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 mani. Mani. Daing tanim. Mani. Mas gusto ko yung mani na ano, hindi niluluto. Pagka magulang na yung laman. Mas gusto ko yun. Yung hindi siya nilalaga. Yung mani na ano, hindi nilalaga. Mas gusto ko. Pero syempre, hindi pwede marami kung hindi. Alam mo na mangyayari sa'yo. Diarrhea!
Lola niyo dati.
Ang alin?
Pagka umaga, gaganon lang doon sa garong. Kakapihin niya. Hindi nagboboil ng ano niya.
Ayun yung ilog. Este sapa. May tubig. Akalain mo yung mga talong eh, no? Buhay pa rin. Tinitrim nila yung talong eh. Ah, talong. Dahil bulaklak ko ng talong. Oh, wow. Pati dito, nagtanim na ng sitaw. May mga bunga na ng sitaw. Yan ang gusto ko sitaw, yung ganyan lang ka, ano, kaninipis.
Oo. Yung ano lang. Kaso nga lang pagpansin mo, mag-ulit.
Hindi ko matitinda, lalamunin. Gusto ko niya adobo.
Oo, napabayaan na yung buko.
O, ano nangyari doon sa ano, gabihan?
Napabayaan na nila. At sa mga sir, samantalang asikaso yan.
It's because
Ang bigat naman itong ano ko, bakal.
it's yung fly, oh. Unahin, hawakan mo yung ano, fly, ayam anto.
Ay, ano na.
Ito ka mama na bag. Ayam ton puchang. Pichigsan ka no.
Akin na na.
Oh my God, hindi nakita yung isang kubo dito.
Akin na. Bigyan mo sa shoulder mo para hindi maano yung paa mo.
Puro damo na. Matagal lang hindi pumunta yung may-ari.
Sabi, bata delikado, yun pala.
Hindi ko alam kung nag-back out.
Ikaw nito, pe. Wow.
Ayan, ang daming sitaw.
Ang lakas naman niya. Sabi niyo. Kala mo nagmo-model lang. Nakaboka pa yun.
Ay, tafo na fiyak. Ay, cuy kan akin na bushi lukan man.
Oo.
Okay.
Oo, nagpabago na yung ano.
Ay. So, ayan. May tao dito sa isang kubo. Namasyal sila. Mukhang dito sila natulog.
Ako, yung mga tuhod-tuhod ko. <laughs>
Sarang, nasa hulihan ako. Mas mabigat.
I can feel plano na.
Hello! <laughs> Ayan na kayo tumira?
Mula noon,
Ah, okay. Doon kami sa kabila. Oo.
Kaya mo na yan, Beth. Nakabot ka na nga eh.
Bilis! Umatras na yung binti ko. <laughs> Paahon. Eh, ang bagal ni Beba Labs.
Eh, papa.
O di, syempre, yung mga pa, mga tuhod-tuhod, tumitiklop.
Bilis ako, Beth.
Yung mga buto-buto natin, kulang na sa langis.
Ay, nga nga, nangungulo.
<laughs> Ay, maabutan pa tayo ni Daddy. Wala tagal ni Daddy. Saan napunta?
Ito, mag-ano pa yun.
Ang cute ng talong ngayon, no? Pag nauulanan.
Ito na yun, pang-ihaw.
Oo. Wala si Kuya Jaime na eh. Bibili ako niyan. Ay, mga talong. Di ko alam kung isang taon na yung mga yan.
Yung mga talong, ang daming talong sa bahay.
Mami, mas masarap din kukunin sa puno. <laughs> Tapos hindi ka magpapaalam.
Puro pag-abot
<laughs> Yun daw masasarap.
Mga kain na.
Naglinis si pulis? Aba, mukhang may nagtanim na din saging, agoy.
Hoy!
Ay, katsakal.
Hoy! Malak.
<laughs> Ay, nakita niyo yung mga talong na yan. Mga kaibigan, matagal na yan, puno na yan. Pero parang gustong-gusto kong pumitas.
Sa tayo.
<laughs> Sarap niya, no? Ihaw o kaya laga. Uy, yung ganyan kaliliit, oh.
Nasa sa bagoong.
Ayan.
Kasi,
Ito, talong! Sino mahilig sa maliit? Ayan. Yan ang masarap. Nung summer kasi, tinanim ito. Hindi siya gaano, ano, namunga, ang dami. Pero yung sumunod na bunga, kasi syempre, walang tubig. Hindi, <sighs> ah, pepeya. Dahil bunga ng papaya, oh. Buti walang hinog. Kung hindi, napitas ko na yan. Wala bang hinog? Wala. Oh my G! Na landslide yung ano. Taniman ng papaya, mi. Landslide. Oo. Kita niyo yung mga papaya doon sa taas. Dwarf yan. Lahat may bunga na, oh. Ang liliit. Oh, ang dami. Ang daming bunga. Sa amin kaya, ano kaya madadatnan namin doon? <laughs> Kasi diba, dumaan si Bagyo Egay. May bubong pa kaya yung aming kubo? Oh, talong. Malajud. Aw ni kata machisme.
Bakit you?
Oh, ingat to na po ay chu. Hichunin.
I don't know.
Oh, tati kamok nginin anja to. Kanana ngin ah, ngak hana nginin ah. Tere. Rere. Ayan. Dito sana masarap dalhin yung dalawang husky. Kaya nga lang, hindi pwede isakay sa ano yan, L three.
Kala ko mabababa eh.
Oh, mabait. Eh, kanya nga lang. Diyos ko, ako ang kawawa.
Ah, oo, maingat.
Ako pa hilain. O, diba? Wala na kami madaanan. That's it. Puro damo na. Kalsada po ere. Ayan na siya. Hindi pwede iakyat yung sasakyan. Baka dumulas. Ayan. Sakripisyo back and forth hanggang dun sa mula sa sasakyan. Then pagbalik namin mamaya, lakad ulit. Mm. Uy, parang ilang buwan na ako hindi nagpunta. Gubat na. Ah. Ha?
Ay, ako yung mga ahas.
Shita nangoy Joshua anak ano?
Wala na kasi
Nangoy Joshua.
wala sila, ano, nandun sila.
Takot lang nila sa kulay ng boots ni Sarang. <laughs> Uy, sabi niya, ay pink! <laughs> <laughs> O, tatakbo yan, di ba? Mm.
O, sige na, you go na mami ang bus dito.
Yan ang kalsada. <laughs>
Naging kalsuda. <laughs> Damo pa nila ka.
Mukhang hindi na rin, mukhang hindi na rin umaakyat yung van dito, no?
Hindi na.
Natakot din, baka mamaya akala niya lupa pa yung dinadaanan, yung pala damo lang. <laughs> Damo lang na gumapang, wala na pala lupa sa ilalim.
Yung ano nga, yung L three nga, hindi kaya. Banta. Bilis, sige.
Ay. Namoya siya, hello om.
Namumaya pa.
Lom-lom.
<laughs>
Naila siya ni tako namoya loom o namoya siya pa loom.
Ayaw, ako ah. Ayo lang ba? Ay.
Ano kaya pwede ulit itanim doon? <laughs> Maila siya na dragon, dragon fruit doon. Ah. Amoya siya na ra. Ayan ang aming nilalakaran, mga kaibigan. Kailangan na lang po dito ay kabayo o kalabaw. <laughs>
<laughs> Kariton.
Para po malinis. Sino po may mga kalabaw dyan, dalhin niyo dito. <laughs> Kukumpiskahin ni ex ko. Magulat ka na lang, nandun yung kalabaw sa kanya. Kano yung kalabaw yan? <laughs> Ay, ay, ay.
Dinala namin yan para kainin yung mga damo sa daanan.
Sinabi po doon eh. Para daw linisin damo. Ano linisin damo? Yung mga tanim ko kinain. <laughs> Aha. Ayan. Nasa three-fourths na po kami.
Sumuko ang maganda.
O, ito, tuwang-tuwa. <laughs> Kung hindi, tuwang-tuwa sa damo.
<laughs>
Ay, naka.
Bababa din siya.
Ay, oo. Kaya hindi sinama kasi magpapababayan. Ako baka gugulong. Wala yung pakialam sa damo-damo.
<laughs> Makulit pa naman. Gusto niya gusto.
Tama. Mana sa ina. Ayun, tatay. Naglalakad bit-bit yung grass cutter. Baka doon pala magsimula na mag-grass cutter. Pagdating sa atin, wala nang gas.
Bro, bro, kaya bro,
Kaya syempre, pawis portion.
malinis siya. Ah, dito, dito yata siya nag-umpisa nag-grass cutter, kaya malinis.
Oh. Wala nang bihis-bihis to mga kaibigan. Kung ano yung suot ko kagabi pagtulog.
Parang wala, parang walang kubo.
Pagtayo. Hala, mukhang nawawala na yung kubo namin. Sira na daw eh.
Lumipad na. Ano hindi dyan? Dito. Nakapapunta.
Nabagyo na.
Puro sila dapat. Ayan. Doon kami kumukuha ng gabi. Madami ulit gabi pero nasyashakot ako baka cobra ang mapitas namin.
Dami gabi kaya nga saling.
<laughs>
Iyo, ang dami makahiya, walang hiya.
Oh, Daddy, <laughs> marami kang kalaban dito.
Marami kang kalaban.
Huwag mo na tanggalin, makahiya na yan. Ang sabi eh. Mahiya.
Hindi naman sila dito dumadaan. Ayun, sa likod.
Ayan, ang harap ng kubo. Ayan, oh, mga kaibigan.
Ala, malinis na to ah.
As in, masukal.
Sukal ulit.
Okay.
Ako nakatanim na kayo.
Ayan. Ayan. Ayan po.
Wow. Ang bilis tumubo.
Naliligaw po yata tayo. Atin po ba to?
Ang bilis lumaki. Ay, tayo ng gabi tayo. Ay, binagyo yung
Atin po ba to? Bakit yung mga saging, ganun pa rin ang itsura?
Binagyo!
<laughs> Ang saging na tsugi.
Ay, meron ano.
Ayan po ang mga saging na bagong tanim. Namatay yung inahin, nagkaroon naman ng anak.